So, welcome Relardz T V. Okay no, supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Ito ay good lumber na binili ko. Ito ay gagamitin ko para dito sa window jamb ng aking bahay. So, ang tanong ganito, saan ba tayo makasave or makabudget? Ito bang window jamb na buo na or itong window jamb na gaya nito na ako lang ang bumili ng good lumber at ako lang din ang mag-assemble? So kung gusto nyong malaman kung saan tayo makasave or makabudget, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So balik tayo sa tanong, saan ba kayo makasave? Yung bumili kayo ng uh, buo na window jamb or bumili kayo ng good lumber and then ipa-assemble nyo sa panday? So para sa akin, same lang yung gasto mga ka-idol, sapagkat yung window jamb na five by four feet, yung halaga ay one thousand five hundred. And then kapag ganito yung bilhin nyo na good lumber and then ipa-assemble nyo, ito ay nagkahalaga ng one thousand eighty pesos. And then magbayad pa kayo sa panday na tag six hundred pesos yung per day. So mas nakakasave kayo kapag bumili kayo ng window jamb na buo na at hindi na kayo magpa-assemble. Pero but now, para sa akin mga ka-idol, ay nakakasave ako kapag ganito yung uh, procedure na gagamitin ko. Sapagkat ito ay worth one thousand eighty pesos lang. And then yung buo na bibilin ko is one thousand five hundred. So ako lang ang mag-assemble dito. So nakakasave ako ng four hundred twenty pesos sapagkat ako lang ang bumuo nito.